Umaapoy na ako, men. Umaapoy na. Gumagana na.
Alright, malapit na tayo sa ating base. Papunta na tayo sa ating base. Nakakamiss na sila.
Grabe, ilang buwan din.
Pap, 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 pap.
Una sila lahat.
Malapit na kami kila Azimay. Nakakamiss silang lahat. Si boss, si ma'am, si Dongdong. I miss you, Dong. Malapit na kami. Si Nainay.
Magtawag muna tayo kay Aya na malapit na tayo. Aya? Sa base po kayo?
Yes.
Dito na po kami sa ano ha, kanto na po kami.
Oh, huwag kayong maingay ha.
Ha?
Huwag kayong maingay. Surprise na to sa inyo ha.
Ay, di niya alam?
No, hindi niya alam.
Okay, sige po.
Okay?
Okay po.
Okay, alright. Sige, sige, sige.
Okay, sige po. So guys, Ton, Jay, wala daw maingay ha. Pagdating natin dito sa may kurbada, hinto natin yung motor, igapang na natin pataas. Ha?
Iyan, tulak na lang natin.
Opo. Kasi rinig yan dyan sa base eh. Yung pam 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 pam. Diba? Hindi raw nila alam ha. Si Anya lang daw may alam ha.
Nakapatay na kami ng ano, makina. Nakapatay na kami ng makina.
Si Jay, yung hinto na! Hinto na si Si ano?
Hinto na ako. Hinto na ako.
Si ano?
Hindi, nakapatay nga ng ano, nakapatay nga ng makina.
Patay na yung makina?
Nakapatay kami ng makina.
Ah, okay.
Okay, baba na ako dito. Start na magtulak dito, Ivan.
Ah, tulak naman tayo ng ano, ng angkas. Ay, ikaw. Wing, wing, wing.
Abante mo. Abante mo. Mo, abante. Ta, baba, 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 tulak.
Tulak, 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 tulak.
Bilisan mo! Bilisan mo, bilisan mo, bilisan mo! Huwag maingay, kupal ka! Dali, sige, tulak.
Overtake, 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 overtake!
Overtake! Oh, overtake, dali, ker! Ker! Overtake kami, ker!
Overtake! Ay, nahulog! Kunin yung knife ko!
Nalaglag yung light. Ay, nalaglag yung light. Kunin mo!
Dali! Dali! Hello! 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 Hello!
Di ba pasok ba to? Ay, papasok na.
Kanya. We made it!
Buhay pa kayo?
Buhay pa?
Ha?
Buhay pa.
Anong status? Par? Buhay pa kayo? Buhay pa? Anong status? Uy! Ang angas! May peklat na!
Oh, shit! Okay lang yan pag mga balat-balat lang, walang problema yan. Huwag lang kagaya sa akin buto. Balat lang, wala, mabilis na mag-heal yan. Oh, huwag kayong maingay ha. Pasok na kayo sa loob, tapos abangan nyo sa loob.
Ang fresh mo naman.
Ay, hindi naman. Ano ba kayo? Wala yun.
Nakakaya naman lumapit sa'yo.
<laughs> Lupit par, ano kayo? Motor life kayo, tol. Angas, nakakatuwa. Pag ganun lang, motor-motor lang, tapos away-away, no? Angas lang, <laughs> tikas, sarap ng trip nyo. Uwi tuloy kayo ngayon, away kayo eh, di ba? Ipasok nyo na lang, ipasok nyo na, sige, sige, tara.
Kasi yan dyan? Huwag mo paandarin. Paandarin, tol! Hindi ko papandarin, titignan ko kung naka-neutral.
Ay! Hindi mo naman Kasi yan, kasi yan, kaya.
Go na, go na.
Wait lang. Oh, ano yan?
Kaliwa, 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 kaliwa.
Oh, di ba na tumitibay yung tuhod nyo? Go, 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 go.
Next, next, next. Okay. Okay, tulak, tulak. Okay, go, abante.
Testing lang natin kung gaano kalayo yung maaabot ng audio. Hi, Mama. How are you? Testing kung gaano kalayo yung maaabot ng audio. Yan, salita ka.
Hello. Hi, hello.
Try natin.
Na?
Nandiyan ka sa may, dito ka sa may pinto.
Saan pinto?
Tapos, bababa ako.
Yo, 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 yo.
Go, testing, testing.
Yo, oh, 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 oh. 40, 40, 1, 2, 3. Okay na, ako na. Baba ka na dun.
Abangan mo ko ah.
Oh, 43, 45, 46. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2. Akala ko kung ano meron.
Hi! Uy, we're back!
Feeling ko alam niya na.
Hindi!
Alam niya na. Hindi ako marunong mag-prank-prank.
Nag-init yung mukha ko.
Alam niya na yan, alam niya na yan.
Ang init ng mukha ko.
Hi! Hello, Mama.
May nakikita akong tao pero <laughs> hindi ako manood dyan na kayo. Ano pa rin mukha niyo? Nagbago na ba?
Bait ka na daw. Ah, hindi pa rin sure.
Maraming pending.
Yeah, patay tayo dyan.
Hindi, bumait na siya, bumait na. Medyo nakikinig na kahit pa paano.
Hindi mo sure. Ano Hindi mo sure.
Kasi Dongdong.
Naiwan mo. Naiwan ka.
Go.
Hindi ko alam kung sa'yo ba yun. Tingnan mo kung sa'yo yun. Pag hindi sa'yo, huwag mo nang kunin. Kinakabahan ka? Ha?
Ba't kinakabahan ka?
Ba't ganyan mukha mo? Ba't kinakabahan ka?
May naiwan ka? Wala? Ha?
Oh, saan mo? Tingnan mo muna kung ano.
We're back! Hi, Dong Dong! Baby! Hi! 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 Brother! How are you? Brother! We miss you!
I miss you too.
Come here, come!
Come!
Clean ka!
Kami dirty.
I miss you lahat kayo.
Yeah! Love you, baby!
Malapit na ako mag-5.
Yay! Dito kami sa 5 mo.
Marunong na ako mag-cha-cha. Magligo na kayo para mag-hug-hug na tayo, Coco.
Okay, si Coco.
<laughs> Ligo ka na pa.
Okay, kaya mga tiwan na dito.
Ayaw mo si Siko? Gusto maligo na ni Siko?
Ay, Diyos ko, kahit walang
Lahat kayo gusto ko.
Oh, lahat daw.